Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Nabanggit ko na noon na maraming sumusunod sa akin, ngunit ang mga nagmamahal sa akin ng taos-puso ay kakaunti. Marahil sasabihin ng ilan na magsasakripisyo ba ako ng sobra kung hindi kita minahal? Susunod ba ako sa iyo hanggang dito kung hindi kita minahal? Tiyak marami kang mga dahilan at ang iyong pagmamahal tiyak ay napakadakila. Ngunit ano ang pinakadiwa ng iyong pagmamahal para sa akin? Ang pag-ibig, gaya ng tawag dito, ay tumutukoy sa isang dalisay na damdamin na walang kapintasan, kung saan ginagamit mo ang iyong puso upang magmahal, makaramdam, at maging maalalahanin. Sa pag-ibig, walang mga kondisyon, walang mga balakid, at walang agwat. Sa pag-ibig, walang pagdududa, walang pandaraya, at walang katusuhan. Sa pag-ibig, walang agwat at walang karumihan. Kung nagmamahal ka, hindi ka malilinlang, magrereklamo, magkakanulo, magrerebelde, mangunguha, o hihiling na tumanggap ng anumang bagay o anumang halaga. Kung nagmamahal ka, malugod kang magsasakripisyo, magtitiis ng kahirapan, at magiging kaayon sa akin kung gayon. Isusuko mo ang lahat ng iyo para sa akin, ang iyong pamilya, ang iyong hinaharap, ang iyong kabataan, at ang iyong pag-aasawa. Kung hindi, ang iyong pag-ibig ay hindi tunay na pag-ibig. Sa halip ay panlilinlang at pagkakanulo. Anong uri ng pag-ibig ang nasa iyo? Ito ba ay tunay na pag-ibig? Ito ba ay huwad? Gaano ba ang iyong naisuko? Gaano ba ang iyong naisakripisyo? Gaano ba ang pag-ibig na natanggap ko mula sa iyo? Alam mo ba, ang inyong puso ay puno ng kasamaan, pagkakanulo at panlilinlang. Sa makatuwid, gaano karaming dumi ang nasa inyong pag-ibig. Naniniwala kayong isinuko na ninyo ang sapat para sa akin.
Naniniwala kayo na ang inyong pagmamahal para sa akin ay sapat. Ngunit bakit ang inyong mga salita at kilos ay lagi pa ring nagdadala ng paghihimagsik at panlilinlang? Sumusunod kayo sa akin, ngunit hindi ninyo kinikilala ang aking salita. Maituturing ba ito na pag-ibig? Sumusunod kayo sa akin, ngunit tinatakwil ninyo ako. Maituturing ba ito na pag-ibig? Sumusunod kayo sa akin, ngunit hindi kayo nagtitiwala sa akin. Maituturing ba ito na pag-ibig? Sumusunod kayo sa akin, ngunit hindi ninyo matanggap ang aking pag-iral. Maituturing ba ito na pag-ibig? Sumusunod kayo sa akin, ngunit hindi ninyo ako tinuturing na angkop sa talagang ako, at pinahihirapan ako sa bawat pagkakataon. Maituturing ba ito na pag-ibig? Sumusunod kayo sa akin, ngunit itinuturing ninyo ako na hangal at nililinlang ako sa bawat bagay. Maituturing ba ito na pag-ibig? Naglilingkod kayo sa akin, ngunit hindi kayo takot sa akin. Maituturing ba ito na pag-ibig? Tinututulan ninyo ako sa lahat ng paraan at sa lahat ng bagay. Maituturing ba ang lahat ng ito na pag-ibig? Kayo ay nagsakripisyo ng malaki. Ito ay totoo. Gayunpaman, hindi ninyo kailanman isinasagawa kung ano ang hinihiling ko sa inyo. Maaari ba itong ituring na pag-ibig? Ipinapakita ng maingat na pagpapalagay na wala kahit katiting na pahiwatig ng pag-ibig para sa akin ang nasa inyo. Pagkatapos ng maraming taon na ito ng gawain at sa dami ng mga salitang naibigay ko, gaano ba karami ang aktwal ninyong natamo? Hindi ba ito nangangailangan ng isang maingat na pagbalik-tanaw? Kayo ay aking pagsasabihan.
Yaong aking tinawag ay hindi mga taong kailanmay hindi naging masama. Ngunit ang mga hinirang ko ay ang mga taong tunay na nagmamahal sa akin. Sa makatuwid, dapat kayong maging mapagbantay sa inyong mga salita at gawa, at suriin ang inyong mga intensyon at saloobin, nang sa gayon ay hindi ito lumampas sa hangganan. Sa panahong ito ng mga huling araw, gawin ang inyong buong makakaya na ialay ang inyong pag-ibig sa aking harapan. Baka ang aking puot ay hindi na humiwalay kailanman sa inyo.
Ang pag-ibig ay dalisay na damdamin, walang dungis. Gamitin mo ang puso mo upang magmahal at magmalasakit. Di ito nagtatakda ng kondisyon o hadlang o distansya. Gamitin mong puso mo upang magmahal at magmalasakit. Kung nagmamahal ka, di ka nanlilinlang, nagrereklamo, tumatalikod, nanghihingi ng anumang kapalit. Magsasakripisyo ka, titiisin ang hirap, at makakasundo mo ang Diyos. Sa pag-ibig walang hinala, tuso o mapanlinlang. Gamitin mo ang puso mo upang magmahal at magmalasakit. Sa pag-ibig walang transaksyon at walang didalisay. Gamitin mong puso mo upang magmahal at magmalasakit. Kung nagmamahal ka, di ka nanlilinlang, nagrereklamo, tumatalikod, nanghihingi ng anumang kapalit. Magsasakripisyo ka, titiisin ang hirap, at makakasundo mo ang Diyos.
Isusuko mo sa Diyos ang iyong pamilya, kabataan, at kinabukasan, pati pag-aasawa mo. Ibibigay mong iyong lahat para sa Kanya. Kung di pag-ibig mo'y di tunay, bagkus panlilinlang, pagtataksil sa Diyos. Kung nagmamahal ka, di ka nanlilinlang, nagrereklamo, tumatalikod, nanghihingi ng anumang kapalit. Magsasakripisyo ka, titiisin ang hirap, at makakasundo mo ang Diyos.